Hi! Hello!
Mga laruang gawa sa recycled materials. Yan ang binida ng Pagkalinawan Elementary School sa naging pagbisita natin kamakailan sa kanilang paaralan. Bahagi ito ng aktibidad nila para sa ginanap na selebrasyon ng Science Month. Ang mga laruang yari sa gamit na eco bag, corrugated boxes, plastic bottles, karton ng cake at old magazine pages ay proyektong pinagtulungan ng mga magulang at estudyante. Sino ba namang hindi mamamangha sa galing at creativity na binuhos sa mga obrang ito? O di ba? Nakapag-bonding na ang pamilya, nakakatulong pa sa kalikasan.